Yan, to continue sa ating paglalakad. Yan, siguro ay ako ay naka, ano na, one, two third sa tatlong bahagi ng aking nilalakad. Yan, naka two third na. Pagka hinati sa tatlo, two third. Pagka apat ay three fourth. Yan, yung mga what can I do? What can I do? Yan. Ay. <coughs> May, uh, medyo pagod na rin dahil siyempre ako ay nagmamadali. Parang hindi ano ito eh, hindi walking na nagwo-walking as in brisk walking. Ayun pa ang aking pupuntahan. Ayan, kita nyo yan guys. Yan pa ang aking lalakarin. Medyo malapit na. <laughs> Sa mga taong probinsya, yan ay malapit na. Ewan ko lang sa mga mga taga-syudad. Pero sa nararanasan ko naman sa mga kaibigan kong nasa syudad <laughs> ay ano, ay mas malayo yung kanilang nilalakad, hindi lang halata dahil maraming tao, pasikot-sikot yung kanilang nilalakaran. Kaya akala mo ay malapit, pero actually ay malayo din. Yan ang aming tanawin palabas. Maganda naman sa video, ewan ko lang sa personal. Probinsyang probinsya ang dating. Yan. Pagka sa video, kahit na damo lang yung nakikita, ay parang ang ganda-ganda. Pero syempre sa personal, yan ay hindi naman pangit masyado. Pero alam na alam mo na damo. Kasi pagka sa video ay ay yun. <laughs> Yun na nga. Yan. As malapit na ako sa <laughs> alayo pa pala yung pang aking pupuntahan. Lagpas-lagpas pa sa bahayan na yon. O, di ba? Ayan. Ayan mga aso. Paano? Bye-bye ulit. Mwah! Mwah!